Yan, are yung iglas bubo. Ihuhulog na rin. Oh, yan, ganyan lang kasimple ang pag-aariya. Yan, bali babagtingin na yan. Dapat sa lupa yung inariyang.
Bakit
Oh, yun, may isang maya-maya na na lumutang. Oh.
Ba, may lapu-lapo.
Yan. Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, sasama muna ulit tayo magbulwas at ariya ng bubo. Bali, mag-aariya kami ng dalawang bubo. Tapos bubulwas ng apat na bubo mga ka-idol. Tara, samahan niyo ulit kami. Dalawang bubo na iaariya mga ka-idol. At ito mga barkada, naghahanda na.
Ito, wine.
Uh, maya-maya na kaunti, alis na kami. At medyo tanghali na, mainit na. Masakit na sa balat mga ka-idol. Ayan. Tara. Yan mga ka-idol, paalis na kami. Oh, Jeff.
Jeff, boy!
Jeff naman, pinsan ay.
Oh.
Ano yung best player lagi si Pinsan. Oh.
Ay, yan.
Ay, dalawa, magkasuot.
Ayan.
Ginaanak ko. Oo.
Bumibira na.
Sabi na sa mga primero, kaya hindi ko bakit.
Sana buenas.
Mag-inom namin eh. Mag-inom na, na nakita ko.
Sama uli namin si Omeng, taga Laguna.
Sampung pulapo na naman na rin.
Oh. <laughs> Yeah.
Ah, mga ka-idol, mag-aariya na kami. Mabilis lang naman ang area namin.
Yan mga ka-idol, inariya na ang isang bubo.
Hey, okay, get.
Ganyan lang po kasimple ang pag-aariya.
Nalutang ay nalutang agad kasi ito sa gumaanaw.
Oh.
Now, nawala ang babad eh.
Bali, iuhulog lang.
Wala sa ating pandulaw. Nasaan ang pataw niyo?
Oh, tayo tayo.
Wala, ay, natali nga lang pala din yun. Ano?
Tapos ang isang ito ay ilalayo ng kaunti.
Ay, pambitain.
Yan, bitay.
Ayan. Yun, ang aming service.
Nari nari lahat tutok lang. Wala, wala pa. Wala ako pugay.
Wala. Inaariya ng tali, ganyan.
Yun niya, magbububaw, yaw. Bubulo sila sila, ma. Pwede baka pumunta sa <laughs> laro na lang, bubo, ay kinapunta, ay.
Oh. Medyo mahaba-haba din ang taling aray. Ilayo medyo malayong pagitan. Yan ang buya, ang palatandaan para madaling matukoy ang aming inariyahan.
Da,
Yun, yun ang pinakapalatandaan.
daming kinain itim eh. Kaya, daming nakain.
Hindi pa tapos ang pag-aariya, si Pinsan Jeff.
Dalawang handaan.
Oh.
Oh.
Yan, aray yung iglas bubo. Ihuhulog na rin. Oh, yan, ganyan lang kasimple ang pag-aariya. Bali, ilalagay mo lang sa tubig ng timbang para
Primero lang. Wish, wish minute.
Ayan, oh.
Okay po.
Buenas.
Kaya lang ganyan hindi pa nasa.
Apat na araw bago po uli bulwasin.
Hindi.
Ito ang buenas sa amin, si Pinsan Jeff.
Kaya yun lang may tali.
Pinsan. Oh.
Pag nakikilala mo, papigil papigil yun.
Kanino?
Manunod.
<laughs>
Sinabalik ka dyan.
Oh, biyo.
Mga ba naman eh. May patak lang ng patak.
Yun, ang bubo. <laughs> Yan, mga ka-idol, ang pantalang. Yan ang panghanap ng bubo. Kaya ang ginawa ngayon ay pa may tansi lang ang ginawang tali para hindi madali ng barko. O, ayan. Bali tatalangay na. Ito yung taling hihilahin. O, mamaya-maya makikita nyo. Yan, bali babagtingin na yan. Dapat sa lupa yung inariyang bakal. Yung may sima.
Lakad-lakad mo, mamaya yan, baka na. Kaya pinag bawa kami din ni Jeff, nakalinggo pa ka na eh. Wala ko sa ano eh. Nakarito muna pala ako. Kaya mo muna tumawag.
Tigil.
Jeffrey!
Yan, mga ka-idol, nakuha na. Nakuha na ang dahil. Bali, aangat na. No. Hintayin lang ng konti at tataas na ang tali.
Doon ka muna sa pruwa.
Eh, hindi naman sa pruwa mo nung Jeff.
Oh, ya, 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 hila, hila muna.
Ganyan talaga yan.
Yun. Papakita namin sa inyo paano nakuha ang tali.
Wala pa, ang dalawa mo. No, dumano! Dumano ba?
Oh, yun. Tulong-tulong sila sa paghila.
Alas dos!
Aray, tinamaan na
Ang bagay lang
ang bubo.
hindi ka nung kahit nagtatala.
Oh, yeah. Bali, aangat na yung taling niya pinagdudugtungan ng bubo.
Kaya ninidelikado ng ating buhay.
Yun ang palatandaan yan.
Na. Kaya sa bar.
Mahirap to, itinatalang.
Ah, malapit na.
Yan.
Ano malapit dito sa pruwa.
Dali!
Oh. Malapit na. Yon, ito yung tali ng bubo. Nakuha na. O, yun, ng pantalang. Bigat.
Wala.
Ay.
Aboy!
Hintayin lang natin ang bubo na may taas. Titingnan natin kung may huli.
Lalim yan.
Ay, nakabilang pa ng Ay, madali na mukha na rin.
thirty di pa. Ang lalim. O, oh, yun, ang buo.
Yan, takpan, takpan niya, takpan.
Ang pantalang. Bigat niyan. Ay.
Ay, mo dyan sa baba.
Oh.
Jeff, ako naman na rin. Mama dyan. Oh,
Kalura muna, kalura, kalura.
Ya, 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 yan.
Kalura.
Isan.
Ay, ay, ay. Nasa agos pa sila ganda.
Yan, bali, are, hinihila ng bubo.
Ano nakatihap dito muna doon sa niya.
Yun na.
Aking mga...
Yan, oh. Ay, lalakas humila ng ating mga kasama, mga ka-idol. Ay. Sana'y marami tayong mahuli. Mm.
Kamay.
Yun, nahagip na po ang bubo.
Good, good, good.
Aray.
Sabay, sabay, sabay. Good, good.
Ano, ano, meron?
Ito nakikita ay.
Wala, iisa. Iisa po ulit.
Yan.
Oh, yun, lutang na ang maya-maya.
Ay, tas na.
Paisa-isa lamang po.
Ito naman.
Wala ko lap-lapaw.
Isa uli.
Oh, dalawang
Wala na
Oh, yun.
maya-maya. Ayo, tatlo.
pula po, dalawang maya-maya.
Dalawa.
Ilang maya-maya?
Dalawa, dalawa.
Yun, dalawang maya-maya po. Ang, dal ang padalawang bubo. Aray, oh, ay.
Ano, kita na pula po.
Iya, yun, buhay na buhay pa mga ka-idol.
Hey.
Oh, yan.
Dalawa.
Mahina ang samahan.
Oo.
Mahina magkakasama, dadalawang piraso mga ka-idol.
Okay.
Oh.
Dalawa na.
Aray, sana naman sa dalawang natitira tayo ay marami pang mahuli.
Jeff, andarin mo.
Aray, ang padalawang bubo namin mga ka-idol, tatalangin na ulit. Oh, hawak na pinsan ng pantalang. Pinsan, ay. Oh. Sasabi mo, pag-aaraya mo na. Shout out po sa mga kamag-anak dyan ni Boss Omeng sa Laguna.
Yeah, Jeff.
Oh.
Ay, sige na po.
Okay, pinsan, area.
Yeah.
Iyon, inarea ni pinsan. Oh.
Oo, yeah.
Oh, yan. Hinihila na po ang ating padalawang bubo. Yo, shout out din po kay Kuya Marlon Miranda, watching from Australia.
Meron pa.
Oh.
Ito, ito.
Ayan mga ka-idol, hinihila na ang ating padalawang bubo. Hmm, tingnan nyo lamang po mga ka-idol, sana marami tayong mahuli.
Ay, ay. Ay, magsasama mo.
Ayan mga ka-idol, uh, itinataas na po ang ating sunod na bubo. Ano? Huwag po kayong dumungaw.
Jeff, yan na yan.
<laughs>
Oh. Uh, Yata.
Lapaw.
Yun. Ay.
Ay, tiyo, basahan na naman.
Ano yun?
Ano may pasahan yun?
Oh,
Ayan, oh.
sige.
Walang bubo.
Oh, sabi dyan, dyan, dyan.
Oh, hindi tumaas.
Di ba?
Umeng, umeng.
Wala po.
Ilaw. Ilaw.
Lagi may pasahon.
Pero mga ka-idol, ang ating dalawa, patatlong bubo.
Hey, ilaw. Yes, ilaw.
Mahina.
Shout out kay Lani Bobadilla, Atienza,
Oh. Ay, medyo malapit na mga ka-idol.
Jomar Salva Marion. Shout out
Ayun na lang natin ang pagtaas ng bubo. Ay, oh.
Shout out. Okay.
Medyo malungkot at kakaunti ang huli mga ka-idol.
kay
Sana ring last na bubo ay madami na.
kay Danilo Relevo Junior
Yan mga ka-idol, inangat na. Hari na. Now, may lumutang.
Lapo daw. Yan po, may isang kulap daw.
Oo, taas, lutang. Sana naman hindi makadali. Ay mga ka-idol, yari na. Ang last bubo. Oh, oh, yun, may kulapo.
Yan po, may isang pang kulapo.
May kulapo pa, may kulapo. Isa pa, dagdagay.
Ah.
Oh, yun. May isang kulapo mga ka-idol.
May isang pang kulapo na.
Dito na rin natin papatang yan, mamano. Napakalukalo na konti. Ito, kaluro na yun. Okay, wala pa.
Eh, daw.
Oray, last bubo. Nagpahiling. Medyo magilid lang ito. Ayan.
Ayun, may naman sabi ng kaliwa.
Ito ay mga nasa twenty di pa. Medyo madali-daling hatakin. Ayan mga ka-idol, malapit na.
Ano, no, no.
Oh. Yun.
Okay.
Oh, nakakawil pa ang ating kasamahan. Isang angat na laang. Yan, malapit na mga ka-idol. Tatlong tipa na laang. Makikita na. Tapos Omeng, naka-uyok na. Oh, yun, natabo. Pag maraming huli, kita mo na agad mara pag may natabo. Oo. Hmm. Abang-abang lamang po tayo.
Na, yan na, malapit na. Nakatugtong ka na.
Ayan na, tungan. Oo.
Sana, bubo.
Yan na. Ayan na, ang bubo. Taas.
Mga kabo.
Oh. Tumabaw. Yun. May tumabaw.
Oh, tumabog isa. Tumabog.
Ayan, may tumabaw. Ayan. Ayan, ay. Putik ng ating
Tapos wala po.
Oh.
yun.
Yo!
Tite!
<laughs>
Ina mo. Hindi, papaliwan niya.
Yo, shout out mga ka-idol. May tumam pinahuli, butite. Woo!
Eh, Badar. Sabi ni full day.
Okay. Yan mga ka-idol, bali kaunti lang ang huli natin ngayong araw na ito. Medyo madamot ng konti ang ating karagatan. Pero meron pa naman pong next time, kaya babawi tayo mga ka-idol. Shout out po sa inyong lahat, sa mga
Take out, take out, take out. Yan po, may isang kula po dito, Pedro po, si Warren Salad.
ating subscriber dyan. Ingat kayo palagi and God bless mga ka-idol. Salamat po, salamat mga ka-idol.
Alala, papatira.
Puro mga patira na.